Nakakatawa at uh, parang nakakaawa itong uh, proclamation of senatorial candidates ng PDP laban na pinungunahan ni former President uh, Duterte. Isipin nyo napakakunti ng uh, tao at uh, considering that this is a proclamation of senatorial candidates, dapat yan ay eh, mga tipong nasa Luneta Grandstand or Araneta Coliseum or uh, Philippine Arena or yung malalaking uh, venue, no? Hindi kagaya noong sa alyansa na pinangunahan ni President Bongbong Marcos na talagang libo-libo-libo-libo ang umaten doon sa Ilocos Norte at ganun din doon sa Iloilo. Libo-libo-libo-libo. Eh itong kila Duterte, 100 lang. Wala pa 300, baka 100 plus lang. At karamihan dyan ay mga paid vloggers at mga supporters na sila-sila lang rin. Uh, this will reflect also why maisog rallies in all the parts of the country, yung lahat ng mga maisog rallies nila ay konting-konti lang umaatid. Kasi nga, wala naman talagang suporta, walang tao ang mga Duterte. Kaya lang nanalo yan noong 2016 dahil sinoportahan nang mga Marcos loyalists kasi no choice walang ibang pwedeng iboto alam ka iboto namin si Marohas o kaya si Benay o kaya si Grace Po no choice talagang no choice kaya napili lang kami iboto si Duterte pero hindi nangangahulugan na kanya talaga yung boto okay ngayon ganito noong 2016 ay noong 2021 pala ay uh, nagpa-survey uh, ang Malacanang at inutusan ang mga congressman na mag-conduct uh, ng mga internal surveys. At doon ay ang lumabas na number one na malayo ang percentage ay si uh, BBM. Ang number two ay si Lenny. Number three si Isko. Number four lang si Sarah. Kaya nga hindi siya nag-decide na tumakbo kasi nag-mayor na lang siya, nag siya ng mayor sa Davao kasi alam niya, alam nila na talagang walang boto ang Duterte. Ngayon, kinausap lang siya na isang kaibigan, family friend, na lawyer din na sinabi sa kanya, sikat ka lang ngayon dahil anak ka ng presidente. Pero pag hindi na presidente yung tatay mo, makakalimutan ka ng na na tao. Kaya ang ginawa niya, tumakbo siya ang vice president ng BBM. Kasi nga, sure winner siya kung kay BBM. Yan ang totoo niya. Walang tao ang Duterte. Wala. Maswerte na makatatlong milyon yung mga yan. Yung mga kandidato ni Duterte, ako yung iba dyan, kaibigan, pero sorry to say, wala kayong tao. Nakakatawa kayo at nakakaawa. Biroin nyo, ang launching ng inyong uh, proclamation ay sa Club Pilipino lamang. Aba ano yan? Rotary Club? Kiwanis? Uh, Lions Club? O PTA? Na ganyan lang? Dapat 'yan ay eh, malaking venue at libo-libo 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 dapat ang tao. Eh kayo hundred lang. Nako, nakakaawa kayo. At wala kayong issue. Ang issue ni Duterte bangag-bangag adik-adik pa rin. Wala na 'yan. Hindi niya pinapansin ng tao. Kaya nga 'yung mga maisog rallies ni, walang nagpupunta kasi walang naniniwala sa inyo.